Ang pagbabalik ni Jose Corazon de Jesus. Babahagya ko nang sa nooy nahagkan, sa matay ko'y luha ang nangag-unahan. Isang panyong puti ang ikinakaway nang siya'y iwan ko sa tabi ng hagdan. Sa gayong kalungkot na paghihiwalay, mamamatay ako, siya'y nalulumbay. Nang sa tarangkahan ako'y makabagtas, pasigaw ang sabing magbalik ka agad. Ang sagot ko'y oo, hindi magluluwat, nakangiti akong luhay nalaglag. At ako'y umalis, tinunton ko ang landas, nabiyak ang puso't naiwan ang kabiyak. Lubog na ang araw, kalat na ang dilim, at ang buwan na may ibig nang magningning. Makaorasyon na nung aking datnin ang pinagsadya kong malayang lupain. Kuwagong nasa kubot, mga ibong itim ang nagsisalubong sa aking pagdating. Sa pinto ng naroong tahanay kumatok, pinatuloy ako ng magandang loob. Kumain ng konti, natulog sa lungkot, ang puso kong tila ayaw nang tumibok. Ang kawikaan ko, pusong naglalagot, mamamatay kung ako'y talaga ng kulog. Nang kinabukasang magawak ang dilim, araw ay namimintanang matay nagniningning. Sinimulan ko na ang dapat kong gawin. Ako'y nag-araro, naglinang nagtanim. Nang magdidisyembre, tanim sa kaingin, ay ginapas ko na't sa irog dadalhin. At ako'y umuwi, taglay ko ang lahat, mga bungang kahoy, isang sakong bigas, bulaklak na damo sa gilid ng landas ay pinutol ko na't panghandog sa liyag. Nang ako'y umalis, siya'y umiiyak, umarahil ngayon, siya'y magagalak. At ako'y lumakad, halos lakad takbo, sa may dakong ami meron pang musiko, ang aming tahanay masayang totoo at nagkakagulo ang maraming tao. Salamat sa Diyos ang nabigkas ko, nalalaman nila na darating ako. At ako'y tumuloy, pinto ng mabuksan, matay na papikit sa aking namasdan, apat na kandila ang nangagbabantay sa paligid-ligid ng irog kong bangkay. Mukha'y nakangiti at ng aking hagkan para pang sinabi, irog ko paalam.